Hello kabayan, kamusta kamusta? Nandito ako ngayon sa Townhead Fruit and Vegetables. Tapos doon naman sa kabila ang mga meat. So magtitingin tayo ng mga gulay. Titingin tayo ng gulay. Titingin tayo kung merong okra tapos kangkong. Balak ko kasi magsinigang na bangus. Ayun, dami ng mga prutas, gulay. So dito tayo magtitingin. Yan, may mga strawberry, iba't ibang prutas, tapos mga gulay. Dito tayo. Yun oh, may sitaw oh. Okra. Ito, okra. Ampalaya, may ampalaya rin. Tapos ito, sitaw pang adobo. Lalagyan mo lang ng konting baboy, okay na. Magkano kaya ito? $4.50. Kuha tayo ng isa. Tapos sa okra. Dapat pala kumuha ko ng ano, basket kagaya nun. Kuha muna tayong basket. Yung basket nila. Today's super specials. Kaya kumuha tayo ng basket. Kuha tayo ng isang sitaw. Tapos mga 6 na piraso siguro ng okra. 2, 4, 6. Hindi, dagdagan ko na. Yan. Tayong 2 piraso. Wala nga ng ano, kangkong.
Ito yung ampalaya. Kuha kaya ako nitong ampalaya. Bitter melon. $4.95. Kuha din tayo ng isa. Talong. Wala yung pahaba na talong. Ganito lang. Oblong na pahaba. Ito matigas na yun. Ito, kunin natin itong isang to. Sayang walang kangkong. May togi oh. Meron din sila dito mga drinks, mga milk. Yan. Juice. Tapos mga seasoning. Meron din sila dito. Paminta. Tapos siya may mga snacks din. Cocktail. Tapos siya meron din sila mga sliced bread. Itlog. Magkano kaya itlog dito? $6.95. Medyo mas mahal yata ng konti compared sa Coles. Kasi 12. Hindi ko alam kung mas mura o mas mahal sa Coles. Hindi ko sigurado.
Kamatis, kuha rin tayo ng kamatis. Yan yung mga iba't ibang gulay dito. Meron din silang pipino. Mais, meron din silang mais. $2.99 each. Ito, kalabasa. $2.28. Kuha rin tayo ng isa nito. Luya, kuha din tayo ng luya. Ito, okay na siguro to. So, magbabayad na tayo guys. Ito lang yung mga pinagkukuha natin. Mga gulay.
Looking for quality healthcare in Wingham? Access Healthcare has new doctors ready to care for you and your family. Routine checkups, managed care and cash.
So ayun guys, tapos na tayo mamili ng mga gulay. Meron tayong nabiling kalabasa, kamatis, luya, sitaw, okra, tapos isang pirasong talong. Tapos kumuha na rin ako ng saging. Sayang lang walang dahon ng kangkong. Tapos or kahit dahon sana ng kamote, wala. So malamang baka ang ilalagay ko na lang doon sa lulutuin kong sinigang na bangos. Baka pechay na lang siguro, pwede na yun. Yun naman yung madalas naming nilalagay kapag wala kaming may lagay na mga dahon kagaya ng kamote or di kaya naman ng kangkong. Kasi yung kamote doon sa bahay, ano na, natuyo na. So wala na siyang mga dahon. Tsaka pinagbubunot na kasi namin. Bago umalis yung kasama ko sa bahay, pinagbubunot niya. So halos wala nang natira. So wala na kaming mapagkuhanan or wala na ako mapagkuhanan ngayon. And yun nga, wala tayong nabili dito. So pechay na lang siguro ilalagay ko. So andito ko ngayon sa Coles. Kukuha ako ng pechay. So $2.90. Kuha tayo ng isa. Medyo fresh pa siya. Sariwa pa. 1.5 liters, 85 cents. So kuha tayo ng isa kasi paubos na yung huling binili natin. Meron pala to dito. Brita. Ano siya, water jug na may filter. Water filter jug. Tapos may kasama ng tatlong pirasong filter. Pero ang presyo niya $69.50. Itong isa mas mura, $38. Pero ang kasama niya lang is isang filter lang.
Ito yung pwede mong refillan ng tubig galing sa gripo. Kasi yung tubig dito sa Australia, naiinom naman yun nasa gripo. Kaso bumibili pa rin ako ng kagaya nito. And nung nandito pa yung kasama ko, ang binibili namin yung maliit, yung 24 peraso. Pero ito, re-refill mo na lang pag paubos na. Tapos may sarili na siyang filter. 38. Tapos 2.4 liters na siya. Pero sa ngayon, pag-iisipan ko muna kung bibili ako nun kasi di ba nga nagpaplano akong lumipat. So pag bumili ako nun, panibagong ano naman, dagdag sa intindihin na naman kung paano hakutin. Although hindi naman siya ganun kalaki, hindi naman ganun ka-bulky. Babayad na tayo guys.
If you have a Coles app or Flybuys card, please scan at any time. If you have a Coles app or Flybuys card, please scan at any time. Your Coles app or Flybuys card has been accepted. Thank you. Use PIN pad to complete transaction.
So ayan, lumabas na ako ng Coles. At yun, gumastos din ako ng $10. At kanina doon sa bilihan ng gulay, gumastos naman ako doon ng $25. So $35 yung nagastos ko ngayon. At napakatindi ng sikat ng araw ngayon. Maganda ang panahon. Tamang-tama, naglaba ako ngayon. Nagsalang ako ng labada. Kaya panigurado, tuyo na yun. Bago ako umalis ng bahay kanina, sinampay ko. And ngayon nga, possible matuyo na yung mga yun.
So guys, ito yung mga pinagbibili ko. Mga gulay, tapos kumuha ng isang tubig, drinking water. So bali ang total nga ng nagastos ko is $35. $35. So ayan, kumuha din ako ng food containers and isang chichirya. Tapos ito nga ang pechay na ilalagay natin sa pangsinigang. Wala tayong nabiling kangkong or dahon man lang ng kamote sana. So ito kasi kalahati na lang yung laman kaya kumuha na rin ako nito. And pinag-iisipan ko kung kukuha ako ng Brita jug, water jug na may kasama na siyang filter para kukuha na lang ako sa gripo, tapos yun na, masasala na doon sa filter. Pero pinag-iisipan ko pa kasi baka makalipat din ako eh. So ayoko na magbibili masyado ng mga gamit para bawas intindihin na ba kapag mag-aakot. Although hindi naman siya ganun ka-bulky, gaya nga nasabi ko kanina. So ayan guys. So worth $35.